Paano ba yan kung puro pahirap na lang ang buhay mo araw-araw? Welcome sa episode two ng Jobertology. Nasasaktan ka ba? Pakinggan mo to. At habang binabaybay natin ang kalsada ng Cebu, may tanong akong diretsong tatama sa dibdib mo. Anong gagawin mo kapag ang buhay mo puno ng sakit, pawis, hinagpis, luha at kung ano pa? Hindi to kwentong motivation na lang. Ito yung klase ng usapan na pwedeng magbago sa takbo ng buhay mo. Sabay tayong dumaan sa sakit at maghanap ng sagot. Kung sawa ka na sa pa-motivation na lang, naghahanap ka ng totoong kwento, yung galing sa aktual na laban, sa pawis, sa luha, sa banggaan ng totoong buhay. Dito ka na, dito sa Jobertology, hindi lang inspirasyon ang hatid, kundi diretsong real talk at konkretong hakbang para lumaban ka. Kaya kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe dahil sa channel na ito, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo may pinagdadaanan. Lahat tayo nasasaktan, may sakit sa puso, may sakit sa ulo, may sakit sa wallet, sakit sa pamilya, at sakit sa sarili. Pero ang tanong, kapag dumapo ang sakit sa buhay mo, ano ang gagawin mo? Tumatalikod ka ba? Nilulunok mo na lang ng tahimik? O hinaharap mo ito? O ginagamit bilang lakas para bumangon muli? Ngayon, pag-uusapan natin kung paano ang sakit ay hindi lang dapat tiisin, kundi dapat intindihin. Ang sakit o pagdurusa ay maraming anyo. Merong pisikal tulad ng gutom, pagod, sakit sa katawan. Merong emotional, heartbreak, rejection, trauma, at meron ring spiritual, yung nawawalan ka na ng saysay. Pero isang bagay ang pare-pareho sa lahat ng yan. Kahit anong bilis ng takbo mo, hahabulin at hahabulin ka pa rin ng sakit hanggang sa harapin mo ito. Bilang tao, kailangan nating yakapin ang katotohanan na ang sakit ay bahagi ng pagiging buhay. Pero hindi lahat marunong humawak ng problema. Alam mo kung anong ginagawa ng karamihan? Ini-ignore ang sakit, nililibang ang sarili, nagdodroga, naglalasing, nakikipagrelasyon kahit hindi pa healed. Pero habang pinapatagal mo yan, lalong lumalalim ang sugat. Parang apoy na pinabayaang lumaki. Hanggang lamunin ka na ng apoy ng sarili mong damdamin. Ang sakit o problema na hindi mo hinaharap ay babalik at minsan mas lalala pa. Kaya ngayon babalik ako sa sarili kong kwento. Isang panahon sa buhay ko na hindi lang ako nasaktan, kundi nawasak. May panahon sa buhay ko na kahit anong gawin ko, parang kulang. Gising ka pero hindi ka buhay. May pera ka pero ubos ka. May kausap ka pero ang lungkot mo. Naranasan ko yan. Gumising ako, nagtrabaho, nagpakasipag. Pero parang may araw talaga na pagod ka nang mabuhay. Dumating yung time na akala ko wala nang silbi yung ginagawa ko. Yung tipong kahit gaano ka ka-productive, walang nakaka-appreciate. Lahat ng bigat nasa balikat mo. Doon ko natanong ang sarili ko, ano bang silbi ng mga sakit na to? At ang sagot, ang sakit ay hindi katapusan. Ito ay tulay na dinadaanan ng mga taong handang lumaban, magbago, at muling manindigan. Kapatid, kung nasasaktan ka ngayon, ibig sabihin, hindi pa tapos ang kwento mo. Alam mo ba, hindi kalaban ng problema. Minsan yan pa nga yung tumuturo sa atin kung saan tayo dapat magbago. Sabi nga ng isang coach na tumatak talaga sa puso ko eh.
Ang sakit ay hindi mo kaaway. Ito ang guro mo na magtuturo sa iyo ng pinakamahalagang leksyon mo sa buhay. Ibig sabihin, hindi ito dumarating para sirain ka, kundi para gisingin ka, hubugin ka, at itulak ka sa bersyon mo na mas matatag at mas totoo. Bakit ka nasasaktan sa rejection? Kasi gusto mong magmahal. Bakit ka nasasaktan sa pagkabigo? Kasi may pangarap ka. Ang sakit ay paalala na buhay ka pa, at habang buhay ka, may pag-asa ka. Kaya huwag mo sayangin ang mga pagsubok mo na yan. Gamitin mo ito para tumibay. Dumako naman tayo sa solusyon o limang estratehiya na aking ibabahagi kung paano harapin ang mga problema. Una sa lahat, harapin mo ang mga pasakit. Huwag mong takbuhan. Umiiyak ka? Umiyak ka. Galit ka? Ilabas mo sa tamang paraan. Huwag mong ilibing. Harapin mo. Pangalawa, isulat mo ang mga nararamdaman mo. Journaling, sulat therapy, kahit cellphone lang, pwede na. Kasi kapag nasusulat mo ang sakit na yan, mas naiintindihan mo ito. Nabibigyan mo siya ng pangalan. Minsan ang pinakakalaban natin hindi ang problema, kundi ang kalituhan sa loob natin. Pangatlo, humingi ka ng tulong. Huwag kang mahiya, hindi ka mahina kapag humihingi ka ng tulong. Pwede mong kausapin kaibigan mo, magulang mo, guidance counselor, teacher, o kahit ako. Kung gusto mo, mag-comment here. Sa Pilipinas kasi, parang tabu pa rin ang mental health. Pero guys, health pa rin yan. Kailangan ng solusyon. Ang apat, gamitin ang pasakit bilang lakas. Hindi ito balakid, ito ay pundasyon. May kakilala akong working student na laging pagod pero ginagamit niya ang kahirapan niya para makapagtapos. At ngayon, may negosyo na siya. Hindi niya ginawang hadlang ang mga pasakit sa buhay. Ginawa niya itong gasolina para itulak ang sarili patungo sa tagumpay. At ang huli, magpasalamat ka araw-araw, kahit maliit lang. Magising ka pa lang, blessing na yan. May makain ka, biyaya na yan. May makausap ka, regalo na yan. Sa gitna ng sakit, may dahilan pa rin para magpasalamat. Eh paano kapag sabihin nyo, Ka-Road Fam, walang nakakaintindi sa sakit ko? Sige, sabihin natin walang tao ang talagang nakakaintindi ng buong pagdurusa mo. Pero hindi ibig sabihin nun, wala kang karapatang gumaling o wala kang karapatang humingi ng tulong. Minsan hindi mo kailangan ng taong nakakaintindi. Kailangan mo lang ng taong willing makinig. Eh paano ba yan, Ka-Road Fam? Eh hindi ko na kaya. Naramdaman ko na rin yan. Yung tipong gusto mo na lang mahiga at mawala. Pero alam mo kung bakit nandirito pa rin ako. Kasi may dahilan pa, may mission pa. Kung di mo pa alam kung ano yon, ayos lang. Basta magpatuloy ka lang, darating din yung sagot. Ngayong alam mo na na may magagawa ka sa pighati mong yan, eto ang tanong, anong pwede mong simulan ngayon? Mag-journal ka ngayong gabi. Sulat mo ano ang pinakamasakit na bagay sa puso mo ngayon. Kausapin mo ang mga taong pinagkakatiwalaan mo. Kahit simpleng message, pwede ba kitang makausap? At ang panghuli, simulan mo ang isang mabuting habit. Maagang matulog, maglakad sa umaga, magbasa, magdasal. Hindi kailangan malaki agad ang hakbang na ginagawa mo. Ang mahalaga, hindi ka natutulog sa sakit kahit paunti-unti. Basta umaabante ka. Tandaan nyo ito, Ang sakit, hindi yan ang katapusan. Isa lang yung pahina, hindi ang buong kwento. Kaya huwag mong hayaang ang sugat ang sumulat ng buong libro ng buhay mo. Ikaw pa rin ang may hawak ng panulat at habang humihinga ka, may pagkakataon ka pa rin baguhin ang ending. Ako ah, ito ang totoo. Maraming beses na akong nadurog pero hindi ako nananatili sa pagkakabasag. Bawat piraso pinupulot ko, dahan-dahan kong binubuo sarili ko. At kahit sugatan, tuloy lang ang biyahe. Mas matapang, mas matatag at mas buhay. Ang buhay parang long ride lang yan. Minsan rough road, minsan traffic, minsan mainit, pero tuloy lang dahil sa dulo may kwento kang mabubuo. Kung sa tingin mo nakatulong sa iyo ang video na to, like mo to, share mo at mag-subscribe sa Jobertology. Dahil dito sa channel na ito, hindi tayo perfect pero totoo tayo. Gusto kong marinig ang kwento mo, mag-comment ka sa baba. Anong pinagdadaanan mo ngayon? Ano ang natutunan mo? At tandaan, ito ang Jobertology. Hindi ako expert pero kasama mo ako sa biyahe ng buhay mo. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa ride na ito. Sa isang kwento ng sakit, pagbangon at pag-asa, kita-kits tayo sa susunod na episode ng Jobertology kung saan lagi tayong bumabiyahe patungo sa mas malalim na pagkakaintindi sa buhay. Ride safe, kapit lang at tandaan, kahit masakit may saysay ang bawat biyahe. Mabuhay ka!